Good morning, good morning mga kapapang. Magandang umaga sa inyong lahat. Another day na naman ang ating biyahe. So ngayon is uh, pupunta, punta na naman tayo dun sa La Castellana, no? Mag-aatid naman tayo ng mga parcel ng ating mga customer. So by the way guys, no? So first, no? Magandang umaga nga pala sa mga suki natin dyan. Good morning, good morning mga kasuki. So shout out nga pala dyan, no, sa mga kaibigan kong riders, mga driver na mga sweet lover dyan, no. Magandang umaga sa inyo. Ngayon is uh, ano, <clears throat> ano ngayong araw na to? Uh, Martes, ayan. Martes na tayo guys. So baka mamaya sahod na natin. Iwan ko lang kung sahod ko na mamaya. Baka mag-pay out na si Busing sa atin, no? So shout out sa kay Busing. Pay out, pay out naman dyan. Ah, labinlimang araw, labinlimang araw. Ah, labindalawang araw ko na mamaya. So hindi pa ako nakatanggap ng aking sahod, no? So baka mamaya. Ang hirap ng ganitong klaseng ano guys, ganitong trabaho sa Shopee, no? Pinakamahirap dito is pag magtapos ka ng deliver, mag-aantay ka pa doon, magpa-on hold, no? Tapos mag-load ulit. So yung bawal lang sa ano, yung bawal sa Shopee talaga ngayon. Ngayon is pinaka ano na, exido na ngayon yung ano, yung Shopee, no? Dapat naka-sapatos ka, naka-uniform, no? M W F kasi yung uniform namin eh. Lunes, Miyerkules at saka ano, Friday yung aming uniform sa Shopee, no? Kagaya nito guys, ito yung uniform namin sa Shopee. Dapat naka-uniform ka kasi bawal mag-load o mag-preload yung mga rider na walang uniforme.
Napakahigpit ngayon. Pa- napagod na nga ako guys eh, kasi sa loob ng ilang buwan, no, o isang buwan, hindi pa tayo nakapagpahinga. Makapagpahinga lang tayo siguro linggo. Kasi sarado yung opisina ng Shopee. Pagka linggo ng tanghali, magpi-preload na tayo para bukas na ano na mga parcel na i-deliver natin, no. Advance kasi sila eh sa pag sa pag ano ng mga parcel, sa pag-load, para pagka umaga maka-deliver ka na ng maaga pa. Pero hindi naman maaga mag-deliver kasi tulog pa nga yung ibang tao eh. Nag-uumpisa ako sa pag-deliver guys, no? Tuwing oras ng ano, alas otso ng umaga. Kasi pag alas otso, eh, gising na yung mga tao. Pero kung sa bundok ka is nine A M siguro, kakagising lang nila. Meron nga ako dati na ano, ano, na umiikot ako doon. Doon na sa ano, sa bundok, sa La Castellana. Hinatid ko yung parcel ng isa, no. Nako, kakagising lang. Wala pang saplot yung mga ano, nakatuwalya lang. Nabigla nga pagtawag ko eh. Kasi akala niya kapitbahay lang niya. Yung pala i-Shopee niya, Shopee na. Ganyan talaga yung Shopee Express. Sobrang bilis. Sobrang bilis mag-deliver. Tulog ka pa, andyan na yan. Alas kwatro pa lang, tinitext ka na. So, shout out sa mga ano, sa mga motorist natin dyan, no, na nakakasalubong ngayon, no. Ingat-ingat po tayo. Kasi mahirap na. Pandemya, pandemya ngayon. Saka sa mga private vehicle natin, no, mag-ingat din kayo. Dapat yung mata natin sa daan. Pag lang yung puro cellphone na lang tayo, no. Payo lang po sa mga motorist natin na mahilig sa cellphone, no. Naglalaro habang nagda-drive. So shout out sa inyo, no. O tigil-tigil muna tayo sa ganyan kasi mahirap na mabangga tayo.
So nandito na tayo sa ano, sa crossing La Carlota. Mababang biyahe ba guys, no? Siguro mga uh, fifty kilometers pa yung layo. seven twenty-two na ng umaga. So mag alas otso treinta siguro nandun na tayo. Pagdating doon, uh, sort tayo ng ating parcel, no? Para ma-deliver na natin. Mapag-separate na natin per barangay yung parcel natin, no? Para hindi na tayo mahirapan sa paghanap. So, let's go! So, guys, nandito na tayo sa La Carlota City. Ayan. Yung La Carlota. Dami mga tricycle dito, no? Shout out sa mga tricycle drivers natin dito sa La Carlota. Good morning, good morning. Especially sa tagapamahala ng kanilang lugar, no? Good morning sa mabutihing mayor ng La Carlota City. Mayor, good morning. Dadaan ako dito. Shout out sa iyo. Ang ganda ng lugar mo, malinis pa. Ayun. Dito na tayo sa ano guys, sa La Granja. Hindi tayo nakapagbaon ng ano, ng kanin. Hindi tayo nakapag-prepare ng ating baon kanina. Pero bibili na lang tayo mamaya sa ano, sa sa tindahan doon. Tatawid pa si Manong, nako po, wala pang signal light. Mahirap na yan. Pag may time ka, ayusin mo naman yung signal light mo, Manong. Kasi mahirap na pag tumawid ka sa daan, hindi ka makita ng ibang mga driver. Ako, payo lang po sa mga walang signal light yan. Mag-ingat naman po tayo. Eh, mura lang naman yung bumbilya eh. eight pesos, may bumbilya ka na. O sampo kaya. Kaysa madisgrasya ka.
Tatawid ka sa daan, wala kang signal light. Yung iba nga eh, meron ang tumatawid. May signal light naman, tawid sa kaliwa, sa kanan pala liliko. Yan yung pinakamahirap sa ano, sa lalo na pag matanda na. Nako. Minsan nga hindi na umalis sa kaliwa eh. Yung signal light, pakanan tal pakanan pala yung ano, yung turn niya, yung paliko niya. Sa inyo mga riders, di ba mayroon kayong nakitang ganyan? Minsan nga, hindi pa nga nila alam na nagsisignal na nga pala sila. Nakalimutan mag-off ng signal light. Ang una talaga, no, first, first of all, <laughs> ang una talagang siguraduhin natin pag umalis po tayo, no, sa bahay, huwag mong kalimutang manalangin sa itaas. Huwag na lang yung puro drive ng drive. Saka pagdating naman pagdating naman sa sasakyan, huwag ka na lang uh, akyat ka lang at saka baba yun sa doon sa sinasakyan mong sasakyan, no. Check mo naman yung tubig, yung oil. Yan. Kung mayroon pang oil, check mo yung gulong mo, yung brake mo. Ganyan talaga yung pinakauna. Hindi yung sakay ka lang ng sakay sa sasakyan mo, hindi mo alam kung ano na yung mga sira doon sa loob. Yan yung ano, yung ibang driver, no, na nadisgrasya kasi akyat baba, akyat baba. Eh, pag-check ng preno at saka tubig ng sasakyan, hindi na ma-check kasi akyat baba lang yung alam. Dapat talaga pag mag-drive ka sa sasakyan, no, check mo naman yung tubig mo at saka oil ng sasakyan mo. At saka yung preno mo. Saka yung preno. Okay lang yan, no? Wala nang gas. Importante yung preno mo, hindi ka madisgrasya. Naku po, malaking gastos yun. At saka ganyan talaga yung gagawin mo araw-araw.
Ayun, ayun, ayun. Parang ulan pa guys. Mga suki, andyan na ako. Antay-antay lang, malapit na tayo. Mauna na ako, amigo, kasi tanghali na ako. Shout out sa mga amigo nating driver dyan sa Ceres Bus. Ka-shout out din sa mga driver ng La Castellana Boys. Sa La Castellana, Bacolod ng mga sasakyan. Magandang umaga. Tumigil pa si Manong sa ano, kurbada. Nako po. Bawal sanang tumigil dyan eh. Yan ang Pinoy. Kung saan ang bawal, dyan tayo. Mahirap yun pag ano, pag hindi mo makita yung sa ano, naka-blind spot kasi. Kurbada yung daanan, ako po. Sa mga ganyang klaseng driver, no, ko, umabante naman tayo kahit twenty meters lang para makapag-prepare yung sumusunod. Para iwas disgrasya po tayo. Matitigas talaga ang ulo ng mga Pinoy. So, let's go na tayo.
So guys, mayroon lang akong shoutout na gusto magpa-shoutout. Shoutout sa aking taga-suporta, no? Suportahan naman po natin siya, no? Shoutout sa kay Carlito Gaho ng Murcia, Bacolod City. Yan. Guys, tulungan naman na po. Na, nabulog, nabubulol na ako. Tulungan naman po natin si Carlito Gaho, no, ng uh, Murcia, Bacolod City kasi humihingi po siya ng tulong dahil po yung asawa niya is mayroong sakit, no? Tulungan naman na po natin si Carlito Gaho ng Murcia. Maawa naman po tayo sa kanya, guys. Baka mayroon po kayong sobra dyan, no? Eh, puntahan lang po natin yung YouTube channel niya. Ilonggo din yan, guys, katulad ko. So, humingi po siya ng tulong sa pagpapagamot ng kanyang asawa. Nakali-, naikalimutan ko yung sakit ng asawa niya. Pero puntahan nyo na lang po yung kanyang YouTube channel, no? Makita nyo doon yung ano, yung situation ng asawa niya, no? Makita nyo dyan sa video niya, Carlito Gaho. Ayan. So, kayo na pong bahala doon kung tulungan nyo po si Carlito, no? Si Kuya Carlito na mapagamot po yung asawa niya dahil may sakit. So, malaking tulong na yan. Malaking bagay na yan para sa kanya. Kawawa naman yan. Kasi mahirap lang daw sila. Naalala nyo ba yung lumabas sa ano sa K M G S na may nahukay na mga gold at saka Japanese money na pira, no? Siya yon, yung si Lito Gaho na dito sa Murcia, Negros Occidental. Maraming pira na nakita niya, no, sa isang box. Binili lang sa kanya ng halagang thirty o fifty thousand pesos, no? Nako po, parang niloko na tayo niyan. Dapat sana Inuunti-unti niya lang pagpa, ano, pagpapalit nun. Sayang yung gold. Kuya Lito, laban lang sa buhay. Ganyan talaga tayo. Kami, naglalaban din dito, no? Shout out sa'yo. Tiis lang po tayo, Kuya Lito. Kuya Carlito, makakaahon din tayo. Yan lang, yan lang po yung payo ko sa'yo, Kuya Carlito, no? Pag may tiyaga, may nilaga.